Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay block ka pa rin sa kanya? Hindi ka pa rin ba niya tinatawagan o kinokontak? Gusto mo ba na magkausap kayong dalawa ngayon mismo? At dahil sa sobrang miss na miss mo na siya at ngayon ay gustong gusto mo na i-unblock ka niya at makapag-usap kayong dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon ay magkausap at magkaayos na kayong dalawa. Basta palagi lang pong magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ang gagawin mo lamang sa ritual na ito ay maghanda ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat. At pagkatapos ay isulat mo ito sa palad mo. Call me now. Isang beses mo lang isulat, call me now. At pagkatapos mo nang masulat ito sa palad mo, ilapit mo ang palad mo sa bibig mo at ibulong mo lang ito. Pangalan at apelyido, call me now. At ibulong mo lang ito ng pitong beses sa palad mo. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay paniguradong ikaw ay tatawagan niya agad-agad. At hayaan mo lang ang nakasulat dyan sa palad mo. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay huwag mo na itong isipin, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na gumagawa ka ng ritual para sa kanya. Nang sa ganon, ay magugulat ka na lang sa maging resulta nito. Basta palagi lang talagang magtiwala. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. At gawin ito araw-araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. At hanggang sa sunod ko pong video, thank you and God bless us all.